My VVVVVIP client for today. The one and only.
Video na in-upload ni LJ Reyes kung saan makikita natin ang kanyang 4 na taong gulang na anak na si Summer na naghahanda bilang flower girl sa kanyang kasal. Sa video, makikita natin ang proseso ng paglalagay ng makeup sa mukha ni Summer. Ibinahagi rin ni LJ Reyes sa caption na si Summer ay ang tanging 4 na taong gulang na batang kilala niya na gumagamit ng curl lash. Ito isang masayang pamilya at wedding preparation moment na nagpapakita ng pagmamahal at oras na ibinubuhos ni LJ Reyes kay Summer. Hindi lamang ito isang espesyal na bahagi ng kanilang buhay bilang pamilya, kundi isang alaala na magpapatuloy habang lumalaki si Summer. Siguradong maraming makaka-relate sa kanyang mga kaibigan at taga-subaybay na nagmamahal sa kanya sa video na ito. Bago niyo panoorin ang kabuuan ng video ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe.
My VVVVVIP client for today. The one and only.
Whoa.
Gusto niyo na tignan. <laughs> This blush. Exactly. Okay, you want to see it? <laughs> Kaya niyo ba mag-curl? Ikaw, sila nagkakatrauma dito pag bata eh. Yung pag naiipit. Okay, look down. Wow. Wow. How many lashes niya?